So, ayan po mga kanature, pasyal muna po tayo dito sa aking home garden. Ayan po ang aking mga landscape. At ayan po, ang nais ko pong i-share sa inyo ay ang aking mga orchids landscape. Ang isa sa mga landscape ko po ng orchidarium. Paikot po ito sa aking orchidarium. Ayan po. Mga malulusog pong mga kalateya. Ayan po. So, ayan po siya. Wow, ang lulusog po ng aking mga kalateya. Ayan po ang aking magagandang kalateya. Wow, ang lulusog po ng aking mga nakapat na kalateya. Ito naman po ang aking orchids banda. Sa loob po ay may mga kalateya pa rin po akong nilagay dahil mas safety po siya sa sunlight. Ayan po. Ito po may nakakaya po akong uh, ito paminta po ito. And ito po ay hoya naman po ito. Ayan, nakakayap din po siya. Ayan. Then ito yan po yan. Paikot po yan. Ayan. So dito na po ulit tayo. Ayan po ang aking mga orchids na uh, dancing lady. May mga pelo din po akong nakakayap. Uh, may mga air plants din po ako dito. Ayan. At ayun po si Capa de Amor. Wow, ang haba na niya. May bagong baby leaves na pong lumalabas muli.
Wow!
At doon naman po sa kabilang side na yun ay may ilan din pa po akong kalateya. Ayan po, hindi, malalaki po ang pot niyan. Kaya hindi ko po naisama siya dito. Naka-round shape po ang aking mga kalateya. Ito po ay puno ng Madre Cacao na naka isang bugsok po sila na sama-sama sa gitna. Ayan po. Then nabuhay naman po sila. Kaya ayan po, silbing lilim po sa aking mga orchids at sa aking mga kalateya.
At ito naman po mga ka-nature ay uh, ipapatuloy ko pong paikot dito sa aking orchidarium.
Nice.
Ang aking uh, hinulman na simento. So, ayan po. Ayan. So, nais ko rin po mga ka-nature na ibahagi sa inyo ang aking mini landscape. Ang aking mini landscape dito po sa harap ng aking bintana. Mga simpleng uh, landscape. Katanim po dun sa lupa yung aking fortune plant. Then, nilagyan ko rin po ng nakapat na uh, family ng snake plant. At same din po dito sa kabila. At uh, ito naman po yung sampalok-sampalukan na kilala sa tawag na kahoy na sinukuan kapag lumaki. So, ayan po. Dito po ay nakaharap po sa aking bintana. At dito naman po tayo sa isa ko pang uh, mini landscape. Ayan po ang aking rosary plants. Sa puno po ay may tinanim po akong uh, pink caladium at may isa pong malaking bato. Uh, may kasama rin po diyang uh, family ng snake plant. Sa gilid naman po ay may puno ng santan. White naman po ang kanyang flower. Ang laki na po ng aking ah, rosary plants. Kapag po ito ay namulaklak ay talagang bonggang-bongga po. Ayan. Napakasimpleng mini landscape po ang aking ginawa dito. Ito naman po ang aking isa pang mini landscape. Ayan po ang aking puno ng green yucca. Sa puno po niya ay may ilang mga family ng snake plant. May ilang batong malalaki po. Bali, dalawang puno po itong aking green yucca. Ayan po. At mayroon din po dito sa puno na butterfly plant. Ayan po. And may santan. Ang bulaklak po niyan ay pink. Then may nakatanim din po ako dito froggrass variegated. At may naligaw po sa puno ng aking yucca na fern. At may green froggrass din po kasama, medyo lumalago na po siya.
At may family pa rin po ng Sansevieria. Then may tinanim din po ako ditong puno ng pikara. Ayan po, malago na. And yung uh, giant santan. Ayan po, ang ganda po ng flower niya. Ayan po yung aking landscape ng aking yuka. Isa po ito sa aking paboritong pasyalan, lalo na kapag umaga habang nagkakape po. Sa mga ka-flower plant ko po na gustong magkaroon ng mga simpleng landscape, mula po dito sa aking home garden ay may mga ideas na po kayo na pwedeng gawin. Sa simpleng pamamaraan po ng paggawa ng mga landscape ay kayang-kaya nyo na po itong gawin. Pwede nyo po itong i-upgrade para lalong mas bumongga ang inyong landscape. So, ayan po mga ka-flower plant, mga ka-nature, sana'y nakatulong po sa inyo ang aking ibinahagi sa inyong uh, landscape mula po sa aking home garden. Tunghayan nyo po mga ka-nature ang aking semi-landscape dito lamang po sa aking home garden. Uh, thank you so much for watching. Sana'y nag-enjoy po kayo. And see you for the next video. Thank you so much and God bless us.